Ayun guys, oh. Hindi pa nga nabibigyan ng bigas eh, ginawa pa to. <laughs> Ginawa pa tukuran. Oh.
Ano yun? Kahit wala daw sila, basta nandito, bibigyan.
Ligo ka na lang dito. Lamos ka.
Ayoko. Libre pa tubig yan. Yan.
Alis kayo dyan. Sasabog to. Bilis!
Bata, wala makausap eh. Ubo ka dyan eh. Hindi pa pagsalita ko.
Ayan. Ito yung ano pagkain. Ito yung pang ano sa baboy. Ano katol. Tiyan mo. Diyan mo sa katawan mo.
Saan nga?
Magaspang to guys. Ano? Pwede. Ay, putang ina. Oh. Ano yan eh? Wild Castañas. Yan oh. Oh. Ay, nagkakagulo sila dito oh, dahil sa ayuda ng OFW Party List. Oh. Dito yung nakuha yung sawa na malaki. Yung grabe bunga na ano, patutok ko.
Ito masarap gataan, no? Nakakain na yan, gataan na ano?
<laughs> Saan?
Dahon ng kamote kahoy. Ginataan.
Ayun oh.
Sarap din gataan yan. Parang laing din yan.
Balinghoy guys. Ayan oh, wild castañas oh.
Ah, posible wala ko pa dito.
Tara, punta tayo. Tayo natin na bye-bye mga kabags. Good morning. Doon yung dalawang ano, senior citizen.
May dumaan ng dalawang gangster ah. Yes na.
Duraan ko ng kalbo. Sabay ka, may tubig ng slap lang.
<laughs> Lakad gabi ka.
Video ka.
Borloloy!
Ubog luloy. Ubog luloy.
<laughs> Hindi ka pa nakakuha ng stub.
Meron na yung stub yun, nandun sa kay nanay.
<laughs> Ano ba yung stub? Stub ng St. Peter? Stub ng St. Peter?
May St. Peter ko yan, wala kayo takot. Para ikaw, ipag lang sa ano.
Ano yung anak ni Lolo? Kuha daw sila ng kanilang ayuda.
Bibigyan, yung isang kahapon. Yung mga nagpalista, pinadala pa doon kung saan pinadalang lupalop ng Pilipinas.
Yun daw.
Tayo makakuha.
Wala!
Tayo. Tara na!
Panginang yan. Tapos magpapaupo sila dyan, oh. Kala nila lahat mabibigyan.
Wait lang.
Yung 100 na binigyan kahapon, kasama ka doon. <laughs>
Pinesa ko dun eh.
Oh. Pero ang dami nagpalista kahapon. Baka nasa 300 yun, hanggang 500 yun eh.
Kami.
Ang dami. Tapos 100 pa lang binigay na stub. Oo, sinabi ngayon. Iba na naman ang ano ngayon.
Daming nakapilang ano, senior oh.
Puro senior talaga ulo.
Oo, sige, 100. Bilang 100 yan.
Impilim. Oh.
Ayoko.
Oh. Ano yan?
Hindi tayo makakakuha.
Bo, mahal ka din ni
Bibigyan talaga ako ng upuan, pre. Ano pala tayo makukuha dyan eh. Tara na.
Sa kanila na lang.
OFW ka kasi.
2 kilo bigas lang pala.
Wisit.
OFW. So may nagbibigay kasi guys.
Oh, na, bakit wala sa hulog?
Oh.
Oh.
Hawakan mo kay, videohan mo kay akyat ako doon.
Oh, sige.
Sige na.
Sige na gani, video. Ikaw, ako gani mabidyo.
Ikaw nang, <laughs> ikaw makyat, ikaw ako mag-video.
Alin, check. Na.
<laughs> Oh, tignan.
Na.
Oh.
Huwag na.
Ingat. Akyat na. Ipulupot mo na sa leeg mo yung interior. Ayan. Oh, namitik pa na interior, oh. Yan, suklob mo sa leeg mo. Daw. Tay. Tay.
Kasi trust na lalagay ng isang tao niya.
Ha.
Puno ang bunganga na.
Ha?
Puno ang bunganga.
Ayan guys, oh. Hindi pa nga nabibigyan ng bigas, eh. Ginawa pa to. <laughs> Ginawa pantukuran.
Dapat yan, ID, bigas, ID, bigas. Ay, listahan na lang.
Ginawa ng tukuran yung bata, oh. Dapat pinaano niya, pinadapa nila, no? No? <laughs>
Uy, gagaw ni listahan tatay. Oo, takbo!
Ayun, yun na, yun na.
Takbo!
Maaga mapunit na yan.
Yun na, yun na, yun na, yun na, yun na.
Ay, tatay, oo. Uwi mo sa bahay, tay!
Yun na.
Para sa bahay niyo pagpuntahan.
Tinakbo na rin. <laughs> Tinakbo na yung resibo.
Tinakbo na. Gawa ka naman sarili mo listahan dito.
Dapat nagdala ko ng bond paper eh. Ang ilalagay lang na name, address, saka signature.
Napapatingin sa kanya eh. Katao eh.
Sabihin natin, lista pangalan. <laughs> Tapos ibibigay ko dun sa barangay sa pandisalan. <laughs>
Ng OFW na mga bigas at mga biyaya na ibibigay ng OFW. Huwag kayong mabahala ho, lahat kayo babalikan ho ng Team Tagum. Okay? Ho ng laman. Hindi ho tayo nandito para hindi ho dumaan. Okay?
Nandun na naman siya, oh. Sige, oh, oh, oh. Pare Louie.
Eh, 30,000 eh.
Oh.
Nakalista na.